Sa iba pa ring balita, walong manggagawa sa India patuloy na pinaghahanap. Narito si Idol Shobi Gagarin para sa iForeign News.
I F M Foreign News.
Patuloy ang paghahanap sa walong manggagawang nawawala matapos matabunan ng avalanche ang isang construction camp sa Hilagang India.
Ayon sa mga opisyal, apatnapu't pitong katao na ang nailigtas mula sa gumuhong yelo mula nang tumama ang avalanche. Dahil sa hindi magandang panahon, lumikas na rin ang mga residente ng Mana Village patungo sa mas mabababang lugar. Karaniwan ang ganitong sakuna sa Himalayas tuwing taglamig na sinasabing lumalala dahil sa pagbabago ng klima sa rehiyon. Matatandaang noong twenty twenty-one, halos isandaang katao ang nasawi sa Uttarakhand nang bumagsak ang isang malaking tipak ng yelo sa ilog na nagdulot ng flash flood.
Para sa I F M Foreign News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!
I F M News.